Magandang hapon mga kabuks. Ayan o, andito po tayo ngayon sa Paranaque. Dito po tayo magtatanim ngayon. Tapat po ng munisipyo. Maraming maraming salamat nga pala kay I C T P H sa five thousand na natanggap nating premyo. Meron po tayong dagdag na ipamimigay na naman mga kabuks. Eto, ayan. Yung iba nga pala, naitanim ko na dun sa parteng ano, S M Bicutan. Dito naman ako titingin ngayon ng malalagyan ko. Para kahit papano ay makatanggap na naman yung mga followers natin dito. Okay, hanap tayo ng pwesto. Dito tayo sa ano, sa tapat oh. Ayan oh. Ah, dito tayo sa kabila. Mas maganda rito. Upo muna tayo dito ka-box. Ayan oh, kita nyo tong ano dito. Halaman, ayan oh. Kita nyo yan? Oh. Diyan ko lang ilagay oh. Yung, kaya kung malapit ka dito, puntahan mo na ka-box. Congrats po in advance sa makakuha dito sa ilalagay natin. Ayan oh. Yan, please like and share po. At uh, i-follow na din ang ating F B page. Hihingi na lang din po ako ng lambing sa inyo pa-subscribe ng ating uh, YouTube channel na Buks Rider po. Okay. Kabox. Hanap pa ulit tayo. Okay mga kabox, dito ko naman po ilalagay ngayon ang isa pang uh, tanim natin, no? Dito tayo sa S M Hypermarket. Ayan, tapat ng Silverio. Ayan, nakita po ninyo itong puno na to. Nandyan sa ilalim, may sikreto dyan, may nilagay ako dyan mga kabox. Ayan o, tingnan nyo. Iilawan natin. Meron yata tumitingin doon ah. Ayan o. Kita nyo yan? Ayan kabox o. Ayan o, kitang kita na yan. Kaya kung malapit ka lang dito, puntahan mo na kabox. Okay.
Dito naman ako maglalagay mga kabuks. S M Sucat. Ayan. Dito sa tapat niya meron pong Family Mart. Dito sa tabi meron puno. Ayan o, nakita nyo yan? Yan kabuks, nakita nyo? Kaya kung malapit ka lang dito, puntahan mo na yan para meron kang pambili ng hotdog. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Diretso na po ako ngayon ng ano ng Baclaran Church. Dadaan po ako. Siguro maglalagay pa ako ng ano doon, isang tanim doon mga kabuks. Kaya abang po kayo sa ating mga ina-upload. Kabuks, dito ko na po tatapusin ang ating video. Magtatanim pa ulit ako ng isa dito. Baclaran Simbahan po tayo. Yan yung highway oh. Ayan, kung galing ka ng coastal dito, pwede din kung nakamotor ka, tumigil ka lang saglit dyan, tapos pitasin mo na tong tinanim ko dito kabuks. Yan oh. Papakita ko sa inyo. Meron paso dito na malaki, nakita nyo yan? Ayan oh. Ayan, yung tanim natin. Kaya kung mapadaan ka dito or andito ka sa Baclaran Church ngayon, para sa iyo to kabuks. Yan, congrats po sa lahat ng mga nakakuha ng mga tinatanim natin. Maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy po ninyong pagsuporta sa ating page mga kabuks. Peace. Bye-bye. Thank you.